Hulaan ko na po kung paano nangyari ito. Ipinadaan po sa P T A, tama?
Yes po.
Para kumprantahin yung mga teachers. Eh sila-sila nag-usap niyan, yung mga magulang at saka yung mga guro sa P T A.
Opo.
Tama? Ang usually modus dyan, doon sa, sa meeting sa P T A, may planted dyan si principal o yung school. Mag-ingganyo na, sige, project pag-usapan natin na imbis na dapat pag-usapan tungkol doon sa grades at yung performance ng mga estudyante, ang pinag-uusapan, project. Di ba, ma'am? O, ma'am, anong pangalan po ng eskwelahan?
Opo. Santo Cristo Integrated High School po.
ASEC, we must make sure na ma-refund po ng eskwelahan yung mga pinambayad po sa mga electric pan, sa mga T V, isoli na lang po, ha?
Yes, Senator. Kung meron mang unauthorized collection na nangyari sa eskwelahan, we will of course direct our school head to look into this matter at kung kinakailangan ay talagang ibalik yung mga unauthorized collections natin.
Opo. Opo. Sige po, sasamahan po namin dyan sa, sa inyong tanggapan, ASEC, sir, para imbestigahan po itong school at eh, sino mo yung pasimuno at yung, mga, yung guro na inireklamo para ma- matawag niyo po sila, makuha yung kanilang site. Asahan ko po, ASEC, sir, ha?
Yes, we will get into this matter, Senator, and we will ask the schools and the school division superintendent to give their side.
Opo. Opo.
Totoo po ba na may nakokolekta at ah, saan po napupunta, madam? Kasi hindi po napunta sa kanila, teacher.
Ah, meron po nagpakolekta kasi ako po is a parent of grade one. Ah, may anak rin po ako doon. Nagbayad rin po ako.
Yung regarding po doon sa pagkaltas,
Yung po regarding sa pagkaltas po, ah yes, ah, kasi po, ah, it should be uniform. <laughs> Unfortunately, nandun sa bag ko lahat ng mga documents which I followed just yung mga ibang teachers kasi if I will not follow, then I will be ah, confronted again. Ah, yes po, it will be ah, directly ah, denied by our principal, but I can actually attest it because I am a mother. I also paid.
nat- matagal na pong natigil yan. Yung, ah, and aware po kayo na hindi po proper yan sa ah, curriculum po or sa protocol po ng DepEd, yung pangongolect po. Unless yun po ay kumbaga voluntarily po na magbigay sila.
Yes po, aware po. But um, nung kasing one time na nag-refuse akong hindi ipagawa yung I D lace sa school, I was even scolded.
Ano po, ma'am?
Napagalitan po ako.
Nino po, ma'am? Ni principal po?
<laughs> Yes po. Sorry po. <laughs> So I have no choice but to comply. Um, even the S A L N, supposedly kung magkano lang binigay sa akin ni Ma'am Alma, siya po dapat yung magsasign kasi she's, she's working for a legal. Um, kahit wala naman po akong patong, sabi ko nga ganitong presyo siya dun sa grade level chairwoman ko. But nung sinabi po na sa akin, dinecline po nung principal namin. Yun pala, same person rin po yung kausap ni Ma'am Alma. Siya rin. Ay, ni our principal. Siya rin po.
Nag-offer po si ma'am ng kita ko, which is hindi ko naman din po kinuha na. Hindi ko dapat kinukuha, mas mababa po sa akin. Kasi nga, uh, we are teachers. I have to help my co-teachers na makamura po sa pagpapanotaryo ng ano.
Pero ma'am, saan po napunta ma'am yung mga um, nakolekta po ninyo na hindi naman po nagamit?
Um, actually po, meron po akong pinakitang receive acknowledgement uh, um, paper kay Ma'am Principal. Ah, sabi ko naman po, uh, i-deliver ko lahat ng um, transparency upon my return from work, which is um, July six po ang pag... So kakabalik ko lang po sa ano work ko.
Pero sa saan po napunta, ma'am?
Ah, meron po akong napagawa, kaya lang po naibalik na po ni Ma'am ah, Principal yung money, which is I'm asking for a receiving copy din po para po at least ah, aware po ako na talagang na-receive din po yung ano um, money. So para po pag binalik ko po sa August po na ano na naka-demand po sa akin, secure din po ako na talagang ano po.
So in short, ma'am, lahat po ng pera po ng mga parents po is na kay principal. Tama po ba?
Naibalik na po na. No ma'am, ah yung pong
Nasaan po? Yung kumbaga safekeeping po, ma'am. Ah, nasaan po?
yung safekeeping po ma'am, kasi po napagawa ko na po yung project. Hindi lang, ah, yun po yung ano, rolling um, cabinet ng mga modules kasi nga po, may mga S L M po na nakatabi po ako sa room, tapos palagi po ako napapagalitan kasi nga wala po akong ano, ah, paglalagyan.
Ano po yung project po na yan?
So yun,
Magkano po yung cabinet na yan, ma'am?
sandali po, nandito po siya.
Nasa tansya nyo, ah, teacher, magkano po?
Less ten po siya. Kasi meron pa po akong, ah, may binili po akong whiteboard noon na dapat papagawan ko rin po. Iiwanan ko naman din po lahat doon noon eh. Kaya lang, ah, hindi lang po na-deliver kasi hindi po dinadala nung gumawa dahil alam niya po, naka-leave po ako ng three months mahigit po.
So,
Ah, may mga projects na ganyan. Let's say yung class picture, yung mugs. Pag kinolekta nyo, kanino na, sino ang nagtatago ng bayad po?
Um, yung pong sa mugs po, ah, it's ano po, it's a voluntary ng mga parents po.
Apo.
Yung sa class picture po, it's actually school.
Sige.
pero wala pong class picture na naganap.
Ah, meron naman po. Kaya lang iniwan ko na po sa naiwan kong um, pumalit sa akin as advisor po.
Okay.
Meron po ba?
Ngayon lang, nung Monday lang po lumabas.
Okay.
Lumabas.
Nung Monday lang po lumabas.
<clears throat> Tapos yung pangalawa po yung sa ibabalik na pondo ni principal. Kanino ho, kung alam niyo po ah, kanino nanggaling yung pondo po na ibabalik niya?
Inabonohan na po ni principal.
Aabonohan po ni principal.
So, bali, um, i-dinemand niya po sa akin by August fifteen. Anyway po, iiwan ko pa rin naman po yung project doon na pinagawa ko kasi It's also a help for the school. Wala naman pong problema.
So parang ang sistema po is ah i-abono ni principal, tas babayaran niyo ho si principal.
Nadoble po ako. Opo. Bayaran ko po yung cash sa kanya, pero i-deliver ko pa rin po yung project.
Okay.
Meron po ba kayong katanungan, Asec, kay Teacher Joyce po?
Well, uh, ang tanong ko lang is kung natanggap na niya yung order coming from the regional office, uh, because we already, the, the regional director has already issued an order for preliminary or uh, inquiry into that complaint.
Yes po, natanggap ko na po kahapon po, Asec.
Yeah. So kung natanggap na niya kahapon, because ang due process natin is they have to reply together with the principal because they you, they were both named in the in the order for for explanation, no? So they have to also officially lodge their reply to that uh, order at magkakandak, nakapag-assign na rin ng lead na sa fact-finding.
Ah, Asec, ano po ba yung ah, stand po ng ah, DepEd regarding po sa pangungulekta po ng mga teachers sa public school po natin?
Meron tayo talagang standing policy on no collection, no? So nakapaloob yan sa isang DepEd order natin ever since the time of the past uh, secretaries, at yan ay nare-reiterate every year that definitely we don't do um, collection from learners of any kind unless itong itong ating, I mean, collections of any kind, particularly from learners or even from parents, kasi P T A lang ang may karapatang uh, mangolekta sa mga parents. At kapag meron tayong donors outside the department or outside the schools, they are always through our Adopt a School program. But directly collecting from learners na walang basis at all, that's definitely not allowed. So kung meron man tayong ganyan, kaya nga I know that the order that was given for the investigation of Region three is violation of the no collection policy. Ang concern ng department is if there are policies, existing policies of the department that are alleged na, na violate mo, then there is going to be a due process para mat- matignan kung saan patutungo ito. Okay, so we will give you the due process kasi due process Opo. Naman yan. Uh, so kaya since nag-start na yung, yung procedure natin via the order coming from the regional office, so all explanations mo regarding the surrounding circumstances of the no collection policy violation or allegation must be lodged through the regional office. Mm.
Um, Asec, regarding dun sa ah, order na binibigay natin sa teachers, um, Considering the due process requirement of the law, um, is there a possibility na we can amend or revise the order just in case na magkaroon ng other complaints yung teachers and students relating to the functions of the of the teacher pa rin?
No, we have, we, that is a DepEd order, no? That's DepEd Order forty-nine, series of two thousand six, if I am not mistaken. That is the rules of procedures for administrative cases, no? So we follow that rules, uh, those guidelines and rules. And as of now, wala pa tayong revisions of that particular DepEd order. And kapag nagre-revise naman tayo ng DepEd order, meron tayong uh, policy policy process on revisions or or whatever we do with an existing DepEd order.
Um, so i- in case na magkaroon sila ng additional complaints, um, possible additional grounds, uh, start ulit tayo ng bagong, um, ano yung initial natin as kay
Okay. Uh, if they have other complaints, they should formalize their complaint. Kasi doon sa DepEd rules, hindi pwedeng i-assume ng regional office ang jurisdiction kung hindi makumpleto yung requirements for the formal complaint. So it is necessary na kung meron kayong complaint, merong procedure yan, ano yung mga documentary requirements na kailangan mong isubmit to support your allegations. And then that will be forwarded, of course, to the person complained of para masagutan niya, para mag-commence yung ating procedure.
If ever po ba na ma, kumbaga mahatulan na siya po ay may pagkakamali talaga sa ginawa po, ano po ba yung legal actions po or sanctions po na pwede pong gawin ng DepEd?
Well, based on our DepEd Order forty-nine, uh, depende sa gravity and severity of the offense. So meron tayo doon naka-indicate kung kung light offense or grave offense at meron yung kaakibat na mga na mga uh, sanctions. Ang ang pinakamababang sanctions natin diyan is a reprimand. We also have suspension. We also have fine. Ang pinaka pinaka matindi na diyan is um, dismissal from the service. So, but since this is an investigation, uh, magkakaroon talaga yan ng due process, magkakaroon ng hearing and every and everything, and all the complainants must be there present kasi kayo naman ang nag- naka-register na complainants.
Pero yun nga, madam, sinasabi po namin, hindi po again tinotolerate po ng DepEd yung ganitong sistema, ma'am, yung sa collection policy po. Opo, okay.
Yes, that's right. We don't tolerate uh, the violations to the no collection policy and all other policies of the Department of Education. So if ever there are complaints, formal complaints lodged in the um, appropriate offices, whether Schools Division Office or the regional office or even at the central office, we follow the same procedure as stipulated in the D O.
Ngayon kasama natin ang P T A President uh, natin na si Ma'am Danisa. Tama po? So, ngayon ma'am, the question is, nasa sa inyo po ba talaga yung pera and uh, ano ba yung totoo dito, ma'am?
Ma'am, wala po sa akin yung pera ng, ng P T A. Actually, ma'am, sa kanya lahat pumapasok ang pera. Sa GCash po niya and cash pong binibigay ng mga bata. Regarding po dun sa mga binayaran, ako nga po yung nag-provide nung sash, ng mga list ng mga bata noon. Ngayon, ma'am, may mga kwento siya regarding dun sa pera na yung logo na patches ng mga bata sa school na kinolect din niya is nandun daw po ako sa teacher na binayaran daw po niya yung logo. Ah, which is si Ma'am Rhea daw po, na wala daw po yung pera, na nakawan daw yung teacher. Sige ma'am, sinabi ko sa kanya na okay, nanakawan pero responsibility niya na ibalik yon. Ba't hindi mo kuhanin, kako po sa kanya. And then ma'am, nung meeting namin nung last time, nung last meeting namin ng mga co-parent ko, doon ko po nalaman lahat ng sinasabi niya na nalaman ko na nasa akin daw lahat ng pera. Eh may conversation po kami noon na kasama namin si secretary, si Miss Marie Cris Pamis, na tinanong ko po siya doon kung bakit niya sinasabing nasa akin yung mga pera. Ang sagot po niya doon sa screenshot is, mag-oo ko na lang muna, ma'am.
Ano naman ang saloobin ninyo at bakit uh, na-trigger na kayo na mag-post and i-expose si teacher?
Ma'am, kasi actually, ano eh, ah, nag-trigger po sa akin kasi nung last time na yung sa t-shirt, yun lang sana po ang tinatanong namin. Ah, bakit wala yung intrams t-shirt ng mga bata na lahat naman po ng, ng estudyante ng school meron. Siyempre, as a parent po, ang sakit po sa part na yung mga anak namin walang ganun sa event, lalo na po kababalik lang ng school, di ba, nung, nung face-to-face. Tapos, ah, first time sana ng mga bata yon. Wala po. Nung tinanong ko po siya, nagalit siya. Tapos sabi ko, ma'am, kung wala po yung t-shirt, i-refund na lang. Kasi sabi ko, wala rin naman nangyari, tapos na yung intrams, naging kawawa na yung mga bata. Ini-ignore niya po kami. Lumapit po ako una sa principal. Actually po, hinarap naman kami ng principal. Ang problema lang po is ah, hindi po niya masolusyonan ng maayos kasi ang sabi hindi daw po humaharap yung teacher. So nagpatawag po ulit sila ng meeting. Kada ng mga magmi-meeting, hindi po talaga siya humaharap. Doon na po ako na-trigger eh. Tapos pag minessage siya ng mga ibang co-parents na nasa G C kasi tinanggal niya nga ako. Ang sasabihin lang niya, mag-antay. Tapos ginagawa niya po ng kung ano-anong kwento na ako daw po nagagalit kaya po siya pinost kasi daw yung anak ko daw nanutok ng kutsilyo sa, sa school. So sabi ko naman, nanutok pala ng kutsilyo yung anak ko, bakit hindi mo dinala sa principal? Ako pa po yung nagsabi sa kanya, ma'am, ipatawag niyo po yung anak ko, papupuntahin ko yung asawa ko para po iharap. Tapos kung sino yung sinasabi mong nakakita, iharap din yung mga parents. Hindi daw po pwede kasi daw po yung mga bata mababiolate. Hindi yun mababiolate, itawag mo yung, ipatawag mo yung mga parents. So doon po yun, parang doon na ako nag ano na, nanghingi na ako ng tulong kay Sir Raffy.
Express kung isusuma total natin yung nakolekta niyang napunta sa wala, mga magkano kaya ito, ma'am?
Mga nasa thirty plus po yun, kung hindi ako nagkakamali. At saka regarding po doon sa kinolect na, na T V and printer, Hindi ko po alam na nagkukolek siya ng T V at saka printer noon, ma'am, kasi sa P T A meeting, ma'am, ang unang napag-usapan na project is yung cabinet lang. Wala na pong iba. Kasi nga, ma'am, doon ilalagay yung mga cellphone during class para po pag para po walang nagsa-cellphone habang may klase. O wala nang pong nagawa. Ngayon, ma'am, kaya po lahat ng conversation namin isinesend ko sa mga co-parent ko para patunayan ko po sa kanila na wala po talaga sa akin yung mga pera na collection. And then, ma'am, nung last time na naman na nag-chat siya, pupunta daw po yung gagawa ng cabinet sa school. May screenshot din ako doon, sinend ko sa inyo sa G C. Ngayon, ma'am, nasan yung cabinet na sinasabi niya nagawa na?
Wala.
Wala naman pala. Ngayon, ma'am, nagtaka na lang ako na sinabi ng anak ko na, ma'am, may sinisingil na T V, may sinisingil po na printer. Ha? Nagulat na lang ako sa anak ko, ma'am, ba't ka magbabayad? Huwag ka magbabayad dyan. May T V kayo, papagawa lang yun. Tsaka printer, hindi mo kailangan magbayad ng printer dahil sinabi ko sa kanya, kailangan ko lang ng letter.
So, lahat po ng sinasabi kasi alam namin para sa mga bata, agree lang kami ng agree. Ang pagkakamali, kada babayaran namin, hindi kami nagtatanong, oh ma'am, nasa na yung paggagawa mo? The last time na lang po yun, nung anong, anong month ba yun sis?
That's so patapos na.
Patapos na po ang klase, nung nagtanong ako nasa na yung refund ng t-shirt kasi tapos na yung intrams eh. Doon na po siya nagalit.
After na in intrams.
Ang sabi po ng mga nako-cooperant ko, ma'am, dahil ikaw ang presidente ng H P T A, puntahan niyo po si principal, kausapin niyo bakit ayaw kunin yung payment. Ngayon, ma'am, pumunta ako nung araw na yon. Kinausap ko po si principal, ang sabi po niya, may due date daw po yung pagbibigay ng payment ng mga bata. Eh, ang tagal na pong nagbayad ng mga bata kay Joyce.
Ah, so parang ang point natin dito, bakit hindi binigay agad ni Joyce kay principal?
Ngay, mm-mm. Mm-mm. Oh, ma'am.
Hmm.
Ang sabi niya, ma'am, ang sagot niya, hindi daw niya nabasa yung in-announce na may, ano yun, may due yung pag, pagbibigay ng payment.
May due date.
Ang sabi sa akin ni, ni principal, may pinakita nga daw pong pera si Joyce na, ma'am, ito nga po yung bayad ng mga bata. Ito po yung payment nila sa t-shirt. Bibigay ko naman po, i-remit ko. O ba't po hindi po nila kinuha? Eh, two days ago, two days pa lang naman po bago ang intrams.
So it, in short, wala na rin nabalik from the
Wala na po,
Wala.
t-shirt.
ma'am. Yun, ma'am.
Wala.
Walang nabalik.
Yung pong ano, yung anak ko, yung inutusan niya, dun na na-open 'yan, yung nasaan yung mga pera, saan mo linagay, wala kaming nakikita sa room, lagi namin lagi kong inaasa anak ko na, meron bang ano, yung binayaran namin, meron bang C R na nagawa, meron bang cabinet, wala naman.
Mm-mm. Wala nga.
At saka ano, yung sinasabi niyang gano'n na tinuturuan niya yung anak ko papaano maglustay ng pera sa Starbucks na walang ka ano-ano, 'di ba, kaabog-abog na gano'n.
Starbucks addict ba ito si Teacher Joy?
Yeah,
Yes, ma'am.
Every day.
yes, tambayan niya.
Tambayan niya po. Meron po, meron pong nag-send sa akin ng picture, ma'am. Nasa Hong Kong pa ako. Nasa Starbucks siya, ma'am. Ang sarap ng laptop niya, ang sarap ng sip niya ng kape. Samantalang kami mga parents ayaw niyang harapin.
Anong mensahe mo sa kanya?
Kinaibigan ko siya. Nagtiwala ako sa kanya. Kahit alam ko yung mga may mga problema siya, ma'am. Ah, tawag dito, ah, tinulungan ko pa rin siya makabangon. Pero hindi ko sukat akalain na gaganituhin niya ako.
Alam ko po yung mga nad- nagdaanan niyang problema, alam ko po yung anong kinaharap niya noon. Kahit na alam kong marami siyang kinautangan, tinulungan ko pa rin siya. Pero at the end of the day, ganito pa rin palang gagawin niya sa magiging totoong tao sa kanya.
Ma'am, ano, harapin na lang po niya kung ano yung mga dapat niyang harapin. Tsaka huwag siya magtago kasi nanay din siya eh. Alam niya po dapat yung pakiramdam namin eh. Ang hirap po ng buhay. Alam namin na single mother siya. Inintindi namin siya kaya dapat intindihin niya rin po kami.
Kasama natin ngayon si Attorney Joseph Prelejera para bigyan tayo ng update kung ano na ba ang first step natin para ma-sanction or managot yung gusto nyong managot, ma'am, na teacher na si Ma'am Joyce. So again, good morning po, Attorney.
Good morning po, ma'am. For the update po, nagkaroon kami ng upon filing of the complaint of Ma'am Alma Klimaszewski last July nineteen, twenty twenty-three, agad pong nagkaroon ng action ng ating regional director na si Ma'am Maybe Eklar. Immediately, August one, nagbaba siya ng order. Yeah, August one, nagkaroon ng order si Ma'am Maybe Eklar for the preliminary investigation of this case for the alleged DepEd no collection policy. Thereafter, nagkaroon po tayo ng summons na pinadala sa mga parties, sa mga concerned parents at sa ating principal na isinama sa complaint, pati na po ang isa sa ating mga teacher. Nagkaroon po tayo ng dalawang hearing. Uh, yung isa, nag-attend po lahat ng parties for the parents and si Madam Principal. However, one of the teachers hindi po umattend. And then second hearing, we have established the facts of the case and for the fact-finding investigation, kung ano po ba yung mga grievances nyo. And then, after po nun, nagkaroon po ng recommendation from the division level at ito ay ipinasa na sa regional director. Ngayon, si regional director magkakaroon ng decision based on the fact-finding investigation. Ngayon po, ma'am, ah, ano po ulit ang aim ninyo dito sa complaint na pag-file?
Isa lang po yung aim namin. Hindi na po siya about sa money. Gusto po namin siyang matanggalan ng lisensya bilang isang teacher. Hindi lang po dito sa Tarlac. Ah, yun lang po yung want namin. Maalis na siya bilang isang teacher para wala na po siyang malokong ibang parents pa po, ibang tao pa po. Kasi parang nagiging ikot-ikot na lang po eh. Kung yung magiging de- decision po ng division office is uh, Mag-ano lang siya, mag-sanction siya ng six months or one year. Tapos magtuturo na naman po ulit siya. Ganun na naman po mauulit, sir eh.
Mm-mm.
So want po sana namin, pag na, lumabas na yung decision, kung ano man po yung decision, gusto namin siyang matanggalan ng lisensya.
Mm. Yes po, ang maganda rin pong naging ah, way ang ang sila Senator Raffy na mai-address itong concern na ito para maging ah, example na rin sa ibang teachers na pwedeng makakommit ng ganitong violation. Ano? So, um, per Department Order number forty-nine series of two thousand six, meron po tayong tinatawag na grave misconduct. Grave misconduct is the uh, blatant violation of the law. So, possible na ito ang maihataw na penalty sa mga violators ng mga rules and regulations of the Department of Education. So, attached with this um, department order and penalty, primarily for administrative cases, this is for the dismissal of the concerned personnel. And then, as an accessory penalty under the rules on administrative cases on civil service, um, meron po tayong tinatawag na accessory penalty. Sa accessory penalty, possible na matanggal ang eligibility ng teacher forfeiture of benefits and perpetual disqualification for employment in the government. Yan po ang mga pwedeng maging uh, penalties imposed sa mga violators ng ating mga DepEd orders.
Ah, ang status daw ni teacher ay resigned na. So, paano ba ito, sir? Kung resigned na siya, ano ang ano na ngayon ang status niya or paano niya haharapin itong complaint?
Okay, so primarily sa administrative cases, the aim is to dismiss, suspend, or reprimand the personnel. However, if the teacher has been has resigned in her position, uh, meron tayong tinatawag na it was filed during her tenure. Hindi pa siya resigned, was committed during her uh, employment in the government. So, pag ganun ang case, magpro-proceed pa rin po tayo based on the existing rules. And possible na kung hindi nga siya ma-dismiss, the accessory penalty may be attached as discussed earlier.
Ano ba ang aasahan namin later on, sir, after the regional director's decision?
After the regional director's decision, uh, meron po tayong tinatawag na preliminary investigation, formal investigation, formal charge, and then the decision itself. So tapos na po tayo sa preliminary investigation, magkakaroon tayo ng formal investigation to give chance naman doon sa concerned teacher to defend herself under the due process. And then after that, if the findings of that committee, the formal investigation committee, ang findings nila is guilty talaga si teacher of the alleged violation of the department order of the no collection policy, the decision will be rendered and she will be uh, The penalty will be imposed against her.
Lahat po kami ng mga co-parent, sana po naniniwala na mabibigyan po kami ng justice.
Thank you, thank you at nalaman na namin yung dapat na ah, process kung paano yung mangyayari sa ano namin na 'to, sa nilalaban namin na 'to.
Siyempre ma'am, dahil sa ginawa niya, siyempre ma'am, may karampatang parusa talaga. Lahat po tayo na magagawa.
Ano, nawala na yung init ng ulo ko from Hong Kong. <laughs> Kasi narinig ko po from attorney mismo na malaki yung chance namin. So, talagang mag-aantay kami ng tamang process. Aantay namin yung decision na yun para po matanggalan talaga siya ng lisensya. Alam po namin may anak din siya, may mga anak kami. So, ginagawa po namin to para wala na po siyang malokong iba sa susunod. Yun po, para lesson learned na rin po sa kanya.
And lastly, ma'am, kayo ba ay willing, kasi parang gustong i-refund, willing pa ba na ibalik yung pera or okay na?
Hindi na po, ma'am. Sa kanya na po yun. Tulong na lang po namin sa kanya po.
Again, attorney, thank you so much po for your time.
Thank you so much.
And in behalf of Senator Raffy Tulfo, thank you so much po.
Salamat po.
Thank you, sir. Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong ninyo sa amin dito sa aming kinukomplain laban sa isang teacher ng Santo Cristo Integrated School. Uh, thank you po, Sir Raffy, kasi naliwanagan na po kaming lahat ng mga parents kung ano yung tamang process at inaantay na lang po namin yung decision ng division para po sa aming complaint. Hopefully po tuloy-tuloy na to. Maraming maraming salamat po, uh, Senator Raffy Tulfo. Mabuhay po kayo.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po. Thank you.
Thank you po, Sir Raffy. God bless po.